Hindi tinanggap ang isang project o racket kasi ayaw makasama ang isang artista.
Ay, madalas nangyayari yan.
Guilty or not guilty?
Ay! Guilty. Ay!
Magkaiba sila ng sagot, ladies and gentlemen.
Sabi ko sa'yo, maldita talaga yung Sugar.
Bakit mo naman nasabi, friend? Kasi guilty, oh.
Siyempre, oh, guilty, oh.
Namimili ng kapareha o kaya kasama?
Oo, just attitude talaga yan.
O sige, si Ashley muna, not guilty.
Ah,
Wala naman akong rason para pa
na-encounter. Pero,
tumanggi.
Basta in-offer, di ba?
correct.
Kasi trabaho, trabaho lang naman eh. Work is work.
At, tama.
Work po tayo.
Correct. At saka,
So sino sa...
<laughs> Sabi nga, oh, talaga, Ashley.
Sabi, parang
oo.
Hindi.
nagdi-disagree si Sugar.
Plastic mo? Plastic mo, dahil.
<laughs>
Oo.
Dahil wala pa, hindi pa ako umaabot na para magsabi ko, eh,
Ako,
Correct.
ayoko kasi ganito.
guilty kasi wala pang project. <laughs>
Hindi, sinong artista nga?
Oo.
Ay, ano yun, for peace of mind. Kaya tinanggihan ko.
Anong piso? Bakit magulo ba?
Bakit? Kasi kaaway mo.
Magulo ba siya?
Kaaway mo talaga.
Ay, hindi ko siya kaaway.
Ano siya? Host din?
Host ba to?
Ah.
Artista ba to?
<laughs> Oo, parang ganon. Host, host, host.
Oo, parang ganun.
Oo.
So, syempre, baba.
Babae, lalaki?
Ay.
Bakit? Anong dahilan?
Ay, hindi, eh, ano siya, it's internal, wow, internal
Organ.
Internal organ.
organ.
Ano ang
Ano nga?
<laughs> Ano siya, personal.
dahilan? Personal?
Personal. Personal.
Tinanggihan mo.
Hindi mo lang siya bet or may away kasi talaga kayo.
Oo. Oo.
Oo.
Hindi kami may away. Kailangan ko lang i-heal yung sarili ko. Wow!
Or
Ay?
Wow! Woo! Praise the Lord.
Ay, alam ko na kasi may...
sino yun,
Oo.
Ay, uy!
baby?
<laughs> Oh, di ba?
Oo.
O, message mo na lang sa kanya.
Oo.
Message mo sa kanya.
Thank you. Wow!
Ay!
Ang arte mo dun sa part.
Bakit nabuo na ba?
Ayaw mo maka-work tapos thank you?
Oo.
May problema ba kayo sa akin?
Ha.
Hindi! Hindi.
Alam niyo, sana di ko na lang ako tinawag. Binardagol ko lang talaga ng buong buo to si Sugar sa episode na to.
Parang, kaya siguro kinakabahan ako habang nagda-drive ako. Pakiramdam, Diyos ko, hindi ko akalain ganito to. Hindi! Hindi naman yun siya. Ha? <laughs> Hindi yun siya.
Ba't ano ka? Defensive ka?
Hindi, ang pawis na pawis ako pero may aircon.
Charot.
Ano, oo, basta masaya.
Init na init na siya.
Masaya naman ako. Masaya ako.
Okay.
Ngayon okay na ako kahit magka-work. Parang ganon.
Tama.
Ah, okay na.
Then, correct.
Before, guilty ako, tinanggihan ko talaga.
Tama. Para tama din yung sinabi niya for peace of mind.
Tinanggihan ko. Yeah. Kasi si, ayun nga, ha?
Oo.
Ah! Hindi ka lang madulas! <laughs> Oo.
Mukhang pag-uusapan namin to pagkatapos.
Oo. Hindi, hindi, wala yun.
So, wala yun. Ito meron.
Oo.
Eto.
Ashley, ikaw.
Ngayon, okay na ako.
Oh.
Sa'yo naman, since sinabi mo kanina nga na single ka, eh, i-share mo naman sa amin, sino ba ang showbiz crush mo?
Oo. Oo.
<laughs> Nakakatawa. Bakit may background music na guy?
Happy birthday!
At saka may mga background.
Ay, birthday ko pa lang. Ay, thank you. <laughs> Charot.
Oo.
Birthday episode mo rin to.
Oo.
Sinong showbiz crush mo?
Uy, gusto ko rin ganun.
Crush lang naman yun eh.
Showbiz crush.
Mm.
Na, syempre local, di ba?
Local. Pwede rin international. Pero local muna, syempre.
Local na lang, para ikaw naman pag-usapan.
Mas maganda yung sariling atin.
Ako na lang lagi eh. <laughs>
<laughs> Hindi ko alam, pero bakit?
Local.
Well, actually, sandali lang. Fan ako ng magjowa na to. Si Heaven Peralejo tsaka si Marco Galo.
Ah.
Yun yung mga tipong crush ko, mga type ko.
Si Marco.
Parang mga half, mga afam, tapos Pinoy din.
So kung i-offer sa'yo, halimbawa na maging part ka ng movie nila,
Tapos so parang
Oo.
tapos ikaw yung ka-love triangle, mga ganun.
ako yung kabit doon.
Hindi naman kabit agad yun.
Agad-agad. Oo.
<laughs> Tapos, oh, bakit hindi?
Ah, oh.
Eh, fan naman ako nilang dalawa eh. Tsaka na-appreciate ko lang yung ano, yung itsura ni Marco, yung tindig niya, lahat.
Tama.
Yes.
Tapos sobrang sweet niya kay Heaven. Kaya parang, ah, sana all, sana magkaganyan din ako.
Yes.
Yun.
Oh,
Message mo kay Heaven.
Hi, Mare! Buti ka pa! Shut up, yarn!
<laughs>
<laughs> Kala mo magkakilala ko yung
Mag-bonding naman kayo.
heaven, I'm a heaven.
Ashley to.
Pero di ba nag-bubble gum ka for the longest time din?
Oo.
Okay, kung magkakaroon ka ng chance na makalove team si Long Mejia, okay lang sa'yo.
Ayan. Bakit si Long Mejia?
Bakit hindi?
Wala lang. May connect
Hoy,
<laughs> Bakit
lang.
magaling si Long, ha?
hindi? Oh, pwede rin si Empoy.
<laughs> Bakit?
Bakit hindi?
Okay lang, oh, yan, di ba?
Tama. Doon talaga mapupunta ka sa heaven.
Oh.
Okay naman, oo.
Oo.
<laughs> Alam ko na.
O, last question.
Huwag niyo ako isusurprise. <laughs>
Makinig mabuti.
Ayan na ang next question.
Nag-expect. Nag-expect.
Nasubukan lang makipag-loving-loving sa loob o sa labas ng sasakyan.
Ng...
<laughs> Aso.
Talaga naman kung kailan nandito yung nanay
<laughs> Guilty or
Not or
ko.
not guilty?
not guilty.
Oh, huwag ka sinungaling.
Ay, nag-iisip si Ashley.
Sa loob ng sasakyan.
Kinuwento mo sa akin yan.
Sa loob.
Hoy!
<laughs> Loob ng sasakyan.
Anak ha, joke lang to.
Not guilty si Sugar.
Not guilty si Sugar. Guilty si Ashley!
Guilty!
Mami!
Mali.
<laughs> Sabi ni Mami, mamaya ka sa akin,
Ha?
Ma,
Eh kung...
ha?
para lang maiba yung sagot ko. Kanina pa ako not guilty.
Wait.
Okay, dahil guilty.
Eh, ano masama naman dun?
<laughs> Tama.
Kung alam
O, defend mo nga, Ashley, ano bang masama doon?
Oo.
Wala, di ba?
Wala.
Wala, basta hindi ka nahuli.
Basta sasakyan mo.
Tama.
Basta
Basta
Oo.
oo.
tinted. <laughs> Charot.
Kasi minsan may nag-iilaw, uy. Ganun.
Mama, bawal po yan.
<laughs> Oo eh.
Uy.
So, guilty ka din, Sugar.
No, not guilty.
Ba't alam mo?
Alam niya.
Oo.
Kinukwento ng mga friends.
Mas alam niya.
Ah, okay. O, Ashley, ikaw, guilty ka.
Mas alam niya.
Ano to? During the past, ano din?
Oo, yung mga panahon na yun, syempre, pag bata ka, di ba?
Correct.
<laughs> Parang mga, yung curiosity mo, ayun. Huwag na nga natin pag-usapan, baka mawalan ako ng nanay pagkatapos ito.
Okay lang yan. Meron pa, tinatanong pa namin saan nakapark yung sasakyan?
Ah.
Sa pabahay, di ba? Sa parking lot. <laughs>
Ng mall?
Hindi, ng GMA. <laughs> Charot.
Ng GMA. <laughs> Basta yun, hindi ko na, basta yun na yun,
I'm sure. <laughs>
Saan?
basta yun na yun, basta yun na yun.
Pero thank you very much for being so honest.
Thank you, girl. Grabe talaga.